Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Bawat bata sa ating mundo ay may pangalan, may karapatan.
Sabi nga sa kantang bawat bata ay may karapatan. Ngunit paano kung ang kagaya ni Mark, Kosa at Sandra at ng ilang mga bata ay namulat agad sa realidad? Karapatan din bang akuin ang pagtatrabaho sa kabila ng hirap ng buhay? Masulasok at masikip na lugar dito sa Villa Santa Ana ang aming pinuntahan. Sa aming pagpasok sa tahanan nila Sandra, tila ba nagulat kami sa aming dinatnan. Hindi mo aakalaing walo ang nakatira sa ganitong bahay. Puno ng kalakal ang labas at loob ng kanilang bahay. Tila ba larawan ng kahirapan.
Anong pangalan mo?
Alexandra.
Ilang taon ka na?
7.
May mga kapatid ka? Nag-aaral ka? Opo. Nagtatrabaho ka din? Paano ka nagtatrabaho?
Nagtatapon ng basura.
Sino kasama mo?
Mga ate.
Mga ate mo? Sa pagtatapon ng basura, ano bang ginagawa mo?
Nagtitinda ng balot.
Pang-anim sa pitong magkakapatid si Sandra. Siya ay namulat agad sa realidad ng buhay. Ang kanyang ina ay namatay dahil sa panganganak at ang kanyang ama naman ay nalulong sa masamang bisyo. Kaya ang bumubuhay sa kanilang magkakapatid ay ang kanilang lola at itinuturing nilang bilang isang nanay.
Nasaan ang mama mo?
Patay na.
Ano kinamatay?
Bata pa ako, hindi ko alam.
Hindi mo na alam. Nakakapag-ipon ka ba sa pagtatrabaho mo? Ano ginagawa mo sa ipon mo?
Bumibili ng mga gamit ko.
Mark, ano? Ilang taon ka na? Anong trabaho mo?
Nagtatapon gabi-gabi.
Ng?
Basura.
Nag-aaral ka pa? Anong grade ka na?
3.
Grade 3. Ayaw mo bang tumigil sa pagtatapon ng basura tuwing gabi? Bakit?
Wala.
Ginusto mo ba yung trabaho mo na magtapon tuwing gabi? Bakit? Tapos, hindi ka ba nahihirapan? Hindi ka ba nababahuan sa trabaho mo? Bakit? Anong pangalan mo?
Maricosa.
Maricosa? Ilang taon ka na?
7.
Anong nag-aaral ka ba?
Apo.
Anong grade ka na?
Grade 1.
Malayo ba yung school mo dito?
Malapit lang.
Nagtatrabaho ka ba?
Opo.
Anong trabaho mo?
Nagtatapon ng basura.
Sumasama ka rin ba kay Sandra sa pagbabalot?
Opo.
Sino-sino kasama niyo bukod si Sandra sa pagbabalot?
Si Tali, tsaka si Ampo, tsaka si Sandra, tsaka si Mark, tsaka ako.
Puro bata?
Opo.
Anong oras kayo nagtitinda ng balot?
Mga 6.
Ng gabi?
Opo.
Hanggang?
9.
Ng gabi?
Opo.
Hindi ka ba nahihirapan sa pagtitinda tas pag-aaral?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po, konti lang po ginagawa namin sa school.
Nakakapag-ipon ka ba?
Opo.
Saan mo ginagamit yung iniipon mo?
Sa pag-aaral.
Ah, binibili mo ng mga gamit ng...
Opo.
Naisip mo bang hindi na ituloy yung pagtatrabaho? Yung pagtatapon mo ng basura, hindi mo na iisip na, ay, hindi ko pala ito pwedeng gawin kasi bata pa ako.
Opo. Hindi ko pa po alam na bawal pa po ako magtapon kasi po bata pa po ako.
Eh, bakit ginagawa mo?
Para po makaipon ng pera.
Ba't kailangan nyo ng pera?
Opo.
Asan mama mo?
Nandun po sa bahay.
Anong may trabaho?
Opo.
Eh, yung papa mo?
Patay na po.
Sa aming panayam kay Kosa, wala siyang takot na ibahagi ang kwento tungkol sa kanyang ama.
Kasi po iniwanan niya po si mama nagbago daw po siya ng asawa, tapos bigla daw siya nahimatay.
Sa pagsapit ng alas 6 ng gabi, nakahanda na ang grupo ni Mark. Handa na sila para libutin ang lugar ng pinagkukuhanan nila ng basura. Sa patuloy naming paglakad, hindi maiiwasang tumawid sa highway, kung saan ay napakadelikadong lugar para sa paslit na tulad nila Mark, Sandra at Kosa.
Hindi biro yung bigat ng basura na dinadala ng mga bata dito. Mabigat talaga siya.
Saan nyo itatapon? Diyan lang? Hindi kayo pinapagalitan dito?
Pauwi na kami at patuloy lamang sa paglakad sa masikip at maulang eskinita. Ngayong gabi ay maliit lamang ang kinita ng mga bata.
Magkano hatian nyo?
21 pesos, tig 7 piso na hati para sa kanilang tatlo.
Magkano lahat?
7, 7, 7.
Nay, ano pong ulit pangalan po ninyo? <laughs>
Bernardita Enriquez Say.
Nay, ilang taon na po kayo?
74.
Kanina po, nakausap po namin yung mga apo nyo. Nagtitinda daw po kayo.
Oo, dalaga pa ako.
Ano pong tinitinda niyo po?
Marami, may chicharon, may balot, may itlog na nilaga, pugo.
Ginusto niyo po ba na kasama po yung mga apo niyo sa paglalako po ng balot?
Ay, hindi.
Hindi.
Kasi nasa isang lugar lang ako. Tawid, tawid kalsada. Ayoko eh, hindi ko sila isinasama sa
Pero sila po yung kusang sumasama sa inyo.
Pumupunta lang, as in. Gusto ko lang makita nila kung papaano mabuhay mahirap. Yun lang.
Eh, pabor naman po kayo sa tuwing gabi nagtatapon po ng basura yung mga apo niyo po.
Eh, halos naman lahat ng bata dito eh. Kasi kumbaga sa ano, una, gusto nila magkapera. Pangalawa, gusto rin nilang kumita. Pangatlo, gusto nila yung masanay sila na gano'n.
Hindi napigilang lumuha ni Lola Beth nang tanungin namin siya patungkol sa pagtatrabaho ng kanyang mga apo. Ayon sa kanya ay hindi niya nais magtrabaho ang mga ito. Marahil ay napilitan ng mga bata na tumulong ng may pagkukusa dahil nakikita nila ang kalagayan ng kanilang pamumuhay.
Kung ano yung pagkain namin, bago ako, sila muna. Kaya nagtataka nga ako.
Mabuti ano ba nakakain ka pa? Oo naman, yung nga lang tira nila. Pero as in, pakain din naman ako.
Masaya po ba kayo, Nay, sa ganong sitwasyon na ikaw po yung nagpo-provide imbes na yung tatay?
Ako, sa totoo lang, ano, talagang masaya ako.
Sa buong araw naming kasama ang mga bata, isa lang ang aming napagtanto, kahirapan, ang punot dulo kung bakit ang mga musmos ay napipilitang magbanat ng buto. Kagaya nila Sandra, Kosa at Mark at marami pang mga bata ang nakakaranas ng ganitong pamumuhay. Patuloy pa kaya nilang makakamit ang inaasam na pangarap? Masasabi bang hadlang ang kahirapan sa pagkamit ng kanilang munting pangarap?
Anong pangarap mo paglaki mo?
Maging teacher.
Maging teacher.
Anong pangarap mo paglaki mo?
Teacher.
Bakit? Dahil gusto mo
Maging teacher.
para maturuan ang mga bata.
Apo.
Anong pangarap mo paglaki?
Maging sundalo.
Ako si Mia Kazandra Loren L. Vargas.
Ako si Jaynibabe P. Dumlao. Ito ang dokumentaryong nagpapatunay sa realidad ng buhay at sumasalamin sa ilang mga batang nakakaranas ng child labor.